Lahat ng tao, kahit anong estado.
Malayang makapag-aral. Tara na, Hazel. Lumabas na yung result.
Hindi tayo nakapasa. Ano nang gagawin natin?
Saan ka na mag-aaral?
Hindi ko pa nga alam.
Bakit?
Limitado lang kasi source of income ng mga magulang.
Kasi nakausap ko na si Mama at si Daddy. Sa private na lang daw ako pag-aaralin.
Hindi kasi kaya ng mga magulang ko na pag-aralin ako sa ganyan.
Pero mag-aaral ka pa rin.
Kulang ko lang. Sana. Pero gusto ko. Pero iniisip ko rin yung kalagayan ng buhay na.
Pero mas okay kung magpapatuloy ka sa pag-aaral kaysa tumigil ka.
Kaya nga eh. Hindi ko rin alam. Gusto ko magtrabaho pero ayaw nila. Hindi ko rin alam paano nila ako susuporta.
Be, dito na yung ilaw.
Ah, sige, ayusin ko yan mamaya.
Ma, pa! Nakauwi na po ako! Ano naman tayong ilaw? Ay, Nay, ano po?
Kamusta exam?
Mamaya ko na lang po sasabihin pagtapos ni tatay. Hindi ako nakapasa sa entrance exam na pinag-take ko.
Paano yan?
No choice din ako po eh. Pero gusto ko mag-aral.
Hindi, sige. Gagawa akong paraan. Paano yan?
Manghiram na lang siguro ako kay ate.
Eh, marami ka ng utang sa kanya.
Maintindihan niya naman siguro yun. Pamangkin niya yun eh.
Ano ka na naman? Alam ko na yan.
Oh, magkano ba kailangan mo?
25K lang pang first sem. Gagawa naman sige ng paraan eh.
O siya. Hayaan mo muna yung mga nauna. Sige, sabihin mo kay Mona mag-aral siya mabuti.
Thank you, te.
Sige.
Uy, Mona! Uy, pa!
Buti na ka, nakapag-enroll ka.
Medyo salita ko pa mo. Pero hindi dahil sa kanya. Hindi ako makakapag-aral.
Tapos magkaklase pa tayo.
Huwag na naiiwanan.